Tuturuan namin kayo kung paano mag-check ng blood pressure in ninety seconds lang. Sphygmomanometer yung tawag dito, guys. Siya yung pang-check ng blood pressure. Kunyari, wala kayo ng mga digital kasi medyo mas mahal yon. So, ilalagay nyo siya sa braso ng pasyente.
So, medyo itaas niyo siya ng konti. Huwag naman sobrang taas. Enough lang para makover yung arm.
Kung gusto nyo ng sukat, dapat dalawang daliri.
Mm. Yeah. Pagkasya yung dalawang daliri nyo dun sa ilalim para hindi dapat masyadong masikip.
Mm-mm.
So usually, kinakapa muna natin yung pulso ng pasyente or ng kamag-anak nyo. Tapos dun natin ilalagay yung bell. Kung wala namang bell yung stethoscope nyo, pwede nyo rin naman gamitin yung diaphragm. So syempre nakaharap sa akin, pero for video purposes, <laughs> nakaharap sa inyo yung uh, B P app.
Mm. Uh, nakaharap sa inyo ng konti. Ah.
So, pagka ganyan, makikita nyo yung arrow na aangat o pagka binobomba na natin yung, pag binobomba na natin yung sphygmomanometer.
Sphygmomanometer. Mm.
So, pag umakyat yan, make sure alam nyo yung blood pressure ng pasyente nyo.
Mm.
Kasi mag-i-inflate lang tayo ng mga twenty to forty millimeters mercury above that, uh, usual blood pressure. For example, si Junji, anong usual blood pressure?
Um, one twenty over eighty, sir.
Kung one twenty over eighty yung B P mo, uh, mag-aangat ka lang ng hanggang one thirty to one forty.
Mm.
Kasi kapag ka masyado mong inangat yung pressure, uh, pwedeng tumaas yung actual na reading.
Mm.
So, inaangat na natin. No? So, sabi ni Junji, one twenty. So, angat natin hanggang mga one forty. Tapos, mag-start tayo ng deflation. So, yung deflation, dapat nasa one to two lang na guhit yung binababa, no, kada segundo. Tapos, papakinggan mo yung unang tunog na maririnig mo. So, ang unang tunog na narinig ko, one twenty, yun yung tinatawag na systolic. At saka yung huling tunog ay eighty. So, ang blood pressure niya ay one twenty over eighty.
Dito nyo makokontrol yun, guys. Dito sa parang valve na to, no? So, kailangan to nakasara bago kayo magbomba. Kapag kapansin nyo, minsan binobomba nyo, hindi umaangat, baka nakabukas to. So, isasara nyo tong valve na to. Kapag ka nakasara na siya, saka kayo magbomba. And then, kapag ka i-release nyo na siya, dahan-dahan nyo siyang i-release para dahan-dahan ding bababa yung arrow nung B P app nyo. Tapos, yun nga, sabi nga ni Doc, papakinggan nyo yung unang tunog. Kung saan nakatapat yung numero, tas dun nyo narinig yung unang tunog, yun yung unang number, yun yung mataas, yung one twenty. Tas kung saan mawawala yung tunog, yun yung mababang number, yung over eighty. Okay?
Huwag niyo kalimutan din na mag-measure din ng blood pressure sa kabilang arm.
Ayan. To check lang din kung pareho. Kasi pwedeng mababa yung isa, mas mataas dun sa isa. If you guys have any more questions, may gusto kayong ipaturo ulit, punta kayo sa TikTok channel namin, follow us, share this, and isave nyo to in case na mag-check kayo ng blood pressure tapos wala kayo ng digital. Save nyo to para alam nyo kung paano. See you guys on the next one.
Peace.